Maglalakad tayo dito. Ikot ko kayo mga lalab sa ano. Ikot ko muna kayo dito sa uh, lugar namin. Di ba dati bakante rito mga lalabs? Ayan, may ano na dito. Bakery. Ayan na yung bakery namin. Ayan. So, ilang hakbang lang mula sa amin is bakery na. So, gagala tayo. Aming mga neighbor. Ayan. Mga neighbor natin. Ikot lang ako saglit para ma-exercise tayo. Kami lang ang mahirap dito sa lugar namin. Kami lang ang mahirap. Kami lang walay kwarta. Sila mayayaman. Ayan. Maliit lang tong ano, iniikot-ikutan namin. Maliit lang tong ano, ah, maliit lang tong subdivision namin. Saglit lang siyang ikutin. Ayan. May mga bagong gawa na bahay. Oh. Walang wala pang nakatira, for sale pa yan sila. So, ito lang ang amin. So, ayan palabas. Sakayan ng tricycle. Ayan, ito ang aming guardhouse. So, iikot lang. Ikot lang ako. Ikot na. So, hindi naman siguro ako nito papawisan kasi medyo malamig ang panahon. Kahit mag-ikot pa ako dito ng ilang ikot. Sana pawisan tayo. Yan, iikot ko kayo dito sa lugar namin, mga lalabs. Yung mga bago dyan sa akin, hindi pa alam. Hindi ko pa naiikot dito sa amin. Yan, eh, kaikot na. <laughs> Mga lalabs, isang ikot na tayo. Yan ang aming clubhouse. Ayan. Ang aming clubhouse. Covered court. Pasok sa isang subdivision din. Nakatabi namin na subdivision. Yan yung kanilang gate. Ayan. Annex forty. Ayan. Ayan. Ito ulit, paikot lang sa amin. Ayan. Paikot na tayo. Pabalik na tayo sa bahay namin. Ganun lang. Ganun lang kaano.
Pero parang pinawisan na rin yung likod ko. Konti. Pinawisan na rin yung likod ko. Konti. Bakery. Dati bakante yan. Ngayon yan ang bakery. So napakalapit na. Napakalapit na sa amin yung bakery. Ayan. Townhouse na malapit sa amin. Alcea. Ayan. Kaya madaling hanapin yung bahay namin kasi google mo lang yan, Alcea na yan. So dito lang yan sa amin. Thank you so much for watching, mga lala.